Ano? Ay, sa akin, nasira. Baka na lang natin sa ibon.
Oh.
Dami natin ito, no? Walang dami pa pa.
Ayun.
Ay, ito pahinog na to.
Pahinog na.
Ano? Ay, yung kalabasa kaya ito, mahinog na. Tingnan natin. <coughs> Ang daming papaya dito, mga idol. Ah, kamuting kahoy. Ito, ang dami nito ah.
Hmm.
May laman na to, oh.
Oo.
Oh, padilig muna natin bago natin ano. Masarap eh, yung laganan. Masarap. Ito. Mata, maalat-alat pa.
<laughs>
Oo, maalat-alat na to. Dami kong basher nung kay Bert T V, ano, yung inigop niya. Hindi kaya, hindi kaya, di, hindi ko na bilo muna, inigop ka agad. Puso, oh.
Ayun, puso.
Ano kasi ng puso, mga idol, sinya siya. Inililod sa mantika.
Ay, ayun o, mahinog palang papaya yan.
Ha?
Mahinog na papaya yan.
Oh, yan, oh, inog na. Wala tayong sipsip yan dala. Ayan, oh, inog dito. Oh, sarap nito. Oh, ah, ang dami palang inog, oh. Oh, yung kalabasa doon, hindi na kayo.
Ayun o.
Yung mga basher, kasangga natin yan, ano, Rudy? Sila, papadaming views, ha?
Hmm.
Eh, hindi naman tayo kilala, eh.
Ayun.
Paklala pa, bulati ka ako ng basher, okay? Ayan. Dito, meron yung ano, parang, oh, malayo pa rito.
Malayo pa lang dito ya.
Malayo pa.
Malayo.
Ang ganda ng mga papaya. Oh. Pumuna tayo na, ano, ma, wala tayong niluluto ngayon, ano naman, malunggay.
Ayun.
Para iba-ibang luto natin. No?
Mm-hmm.
Malunggay. Ay, papatay mo yung aratilis na to, masasahog yung ano, yung anong tawag doon. Mga, ah, ito. Yan. Masasahol yung anong tawag, masasahol. Mga ano yung ano, saging.
Tatabunan.
Hindi naman natin makakailangan yung aratilis na yan. Yan po yung kay Jeffrey. Oh.
Ayun o.
Yan. Ito, ang dami pang na ito. Pwede nang hilahin ito ah. Matanda na ito, ano, Rudy?
Oh.
Dapat magtanim na tayo. Ay, magtanim na tayo para makakuha tayo ng favorite ng napakasarap, ano?
Hmm.
O kaya tayo ito, konti. Rudy. Para mag...
Pwede.
Gusto ko ito eh. No? Masarap. Yung mga poultry namin, mga idol, yan.
Ah.
Wala pong kalangaw-langaw dyan, mga idol. Dito, pwede tayo magtanim dito, maganda. Pwede natin alagaan ng kalabasa. Ayan. Ito po yung ginagawa namin, ano. Ito, ay, uh, Rudy, pakita mo. Ang panggawa ng itlog na mahal.
Ayun.
Ang dami pala dito. Jeffrey! Jeffrey! Ayan, pwede tayo, Rudy. Mas gusto ko yan. O, bukas.
Ayan mga idol. Ayun ba yung puso? Pare, ayun mo ba yung sabi no?
Ayun na.
Ayun mo.
Matigas na.
Para makita ng mga idol natin, mga poultry na.
Ayan ang poultry.
Hmm. At saka magtanim na tayo na. Tanim tayo ng, ano, ah, uh, kamuting kahoy, Rodi. Ah. Pwede Jeffrey, yan, hanggang doon yan, hanggang doon.
Pwede. Ayan na. Malaki kuya.
Ito yan. Ah, dito, pwede na tayo magtanim dito.
Hmm.
Ang baka mo. Langka natin, walang bunga eh. No, ano. Abot tayo, ilan na ba minutes, Rodi? Abot tayo hanggang ba kayo na, ano? Abot tayo doon. Wala pang bunga ito eh. Ah, ito, may tanong na palang kalabasa rito si Jeffrey.
Ito. May tanim na dito.
Ah, dito mga idol, <coughs> pagka umaga, yung uh, pwede ka mamitas, pwede ka pa mag-exercise. Kasama na yung pag-exercise. Lalakarin mo yung park mo, mga idol, talagang uh, maano ka, uh, may exercise ka na mga idol. Ito, mayroon pang bunga yung mga mangga, oh. Ay, sarap nito, Rudy. Ano, sinigang na native na mangga.
Oo.
Ito, Rudy, oh. Sinigang na native na mangga, napakasarap. Ano? Pasarap na sinigang na mangga. Daming binigay ng mangga ni Kapitan. Kapitan ng uh, San Simon. Napakabait. No, Rudy?
Oo.
Binigyan tayo mangga. Ito, Rudy. Tingnan mo mangga.
Binigyan sa'yo ng isang church na mangga.
Ayun, ang daming bunga doon. Doon, doon. Doon.
Ayan na.
Ayan, oh. No? Ayun pala dito.
Madami pala.
Kunin na. Ay, mga ngayon nakaulam native yun, oh. Kukuha natin kay parang tayo yung paluto. Bigay na lang natin sa paluto ng kaldereta. No.
Oo.
So, Rudy, kunin na natin ito. Baka mo na ito. Pagsigang. Magsigang tayo. Sana. Ha? So, kukunin lang ng mga bata to. Ayun, oh. Ito, oh. Ay, mo rin ito.
Oo.
Uy! Magsisigang tayong mangga, mga ito. Ayan.
Ayan na. Dami pala.
Oo. Ayun, oh. Uy! Muntik na nahulog sa lamin ko. Ito, tingnan tubig, ang lalim nito. Magsisigang kami mangga na manok, native. Ano? Sigang naman. Ay, ito ba? Dahil pala kalamansi, oh. Dahil kalamansi, oh, di ba?
Ayan na, dami.
Kaya kalamansi natin, oh. Maliit pa rin. Kaya yung opo ko rito, ibang klase, mga idol. Ibang klase yung opo doon. Ba, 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 ba. Yung dalawa na yung kambing. Ito. Ang daming kalamansi nito. Ito yung opo. Yan doon, bell. Ito naman bilog. Yan, bilog. Bilog, bilog.
Ayan.
Oh, yan. Eh, Jeffrey. Yung aso ko rito, meron din akong ano doon, K nine dito na aso. Asan? Ha?
Ito po yung K nine. Ano, dito napakaganda mga idol, no? Parang ano, pwede kang dito nag-duty si na Kim Chiu dati. Yan ang, kung da, iikotin namin yan hanggang doon pa po yan, malayo pa. Kukuha muna kami ng dahon. Ba, meron na pala ta. Ayun, ang laking ibon, no? Laking ibon rin, yun. Ang laking ibon nito, oh. Ayan, oh. Ayun, oh. Nagluluto kami ng native naman, oh. Ayun pala yun, ito pala yung manok natin niluluto. Ito, ito, ito. Yan, oh. Yan ang K nine ko, mga ito. Ito pala yung niluluto, yan, oh. Sigang. Ano?
Ayan.
Sigang.
<laughs>
Kasi, eh, di ba nagsabog sila, natalo lang? Pana, pa, natalo yun, no?
Nanalo, nanalo po ata sila eh. Ay, si ano po.
Natalo, kaya pagka sinigang natin yan, panalo tayo. <laughs> Balik pa rin. Lagyan po namin ng ano yung ano namin, yung, ano ba yun, malunggay. Lagyan natin ng kalabasa.
Ay, ito, may meron pa palang isa na.
Ayun, ano, ulok ba? Ayun ang mga opo, ayun, no? Tingnan mo yung mga opo natin.
Ayun.
Opo na lang at saka giniling muna ang ulam ninyo. Ah, opo na lang at saka giniling muna.
Ayun, bago.
Eh, huwag niyong lalagyan ng ano. Eh, tsaka ano eh. Ito, talapia, malapad, ma ito, lalapad, oh.
Ayun.
Gaganda. Ito, lolo, eh, gagayatin na natin ito. Ito yung malunggay. Malunggay, yan. Sawagan natin ng kalabasa. Dapat medyo malaking ano, malaking, um, konti lang ata ang bisita eh. Kaya konti lang ang bisita, huwag na natin pakarami muna. I-atiin muna natin ano. Yung pag ano ng kalabasa ray, ganito para mabilis. Bata pa to eh, no?
Mm.
Tsaka masustansya rin ng ano, masustansya rin po yung balat. Yan, ang pag-iwa para manipis. Bagay, medyo maka, matagal na linuluto yan, ano.
Ah. Mm.
So, natin lang ng sardinas yan, yung ganyan. No? Pwede na yung iwa na ganyan. Ganyan, no? Pagka long video na ganito, yung maganda ang tingnan, konti yung ba, ay yung ano, yung views. Pero pagka, <laughs> ano, yung salpok-salpok, <laughs> kalawa, ang daming views.
Kalokohan. Hmm.
Tingnan niyo po, dito na kagad.
Ayun.
Oh. Hindi mo nag, hindi mo nagaganyan, eh, no? Yung iba ginaganyan po, yan, no? Tapos ginaganon, di ba?
Hmm. Ang tagal.
Pinatatagal, pinatatagal ang trabaho nun eh. You know? Hindi, maganda, Rudy Boy. Yan, gusto nila ganito, no? Pwede rin ganito, kung gusto niyo naman balatan, pwede ganyan, ganun na lang ang pagbalat ninyo para mabilis yun. No? Hindi na po yung babalatan mong buo para mabilis ang, ang trabaho, proseso. Si Idol kasi pala, noon po, kahit na anong gawin ko, gusto ko yung diskarte. Kaya sabi ko doon sa mga kabataan na nagtatra, nag-aaral sa Magalang, pag ini-interview ko, yung sa, o kaya yung mga sa D A B S U, Yung sa akin pagbablog isa yung nakaka, ano lang, nakaka-inspire at saka yung nakakapagturo, lalo-lalo na sa mga alaga. Yan, oh, ganyan lang yun, Rudy Boy. Si, eh, si Rudy Boy ko, mara, si Ryan ko marunong na rin magluto ngayon, ano? Pero niya, dati si Ryan eh, nakikita panimala ngayon eh, nag, marunong nang magluto, marunong pa, ang dami pa na yung, mayroon pa siyang ano, Facebook page ngayon, Facebook.
Mm.
Ang, kaso ang mali mo, yung Facebook mo nakalagay si Ryan.
Oo.
Di ka na masira eh.
<laughs> Hindi, ano yun, ah, pang, oo, pangkuha ng followers.
Na. Ah, yan naman ang trademark mo, no? Nung una kasi, si Ryan, ah, puro ang pinagbablog niya is puro kalokohan.
Kalokohan. Ah.
Nakakatawa. Kaso na, nahihirapan na ako, sabi niya. Sabi ko, ano na lang, yung daily routine na lang natin ang gawin mo. Yo.
Oo.
Yung mga follower ko, lumilipat po, eh, kinukuha rin siya. Ay, malapit na po tayong three million. Mamaya po darating yung sampu cellphone na in-order ko. Hindi naman gaano kamahalan para pang sa mga anak lang ng mga nanalong sampung tapan pangkuswelo.
Ah. Tapan. Pakonsuelo.
Good morning, good morning. Maganda dito sa ano, bunga ng malunggay tsaka kalabasang walang kamatayan yan, no? Maglalagay na tayo ng bawang. All in one na yan, mga idol. All in one. Bawang sibuyas. Yan, no? Magandang mantika po yung ginamit ko dyan. Magandang mantika. Nababasta yung mantikang bangis. So, ayan, no? Mga pinakamatibay na, pinakamatibay na, ano, pinakamatibay na upuan, Sanaware, at saka lamesa. Kahit ipatong mo yung mainit na kanin doon sa lamesa ng Sanaware, mga idol. Wa, hindi siya maano, napakatibay, gawang Pilipinas. Maglalagay na tayo ng bunga ng malunggay imported. Yan, imported po yan.
Ah, ah, good.
Agod, agod sa, agod sa kapampangan ba?
Ah, good. Ah, good.
Kalabasa. Bagong pitas, mga idol, kasama na yung balat. Masustansya ang balat niya. Ganyan lang yung ano, agod eh. Sardinas lang eh. Makakaraos ka na. five five five, baka naman. Sardinas na five five five. Yan, sarap. Baka naman, sardinas. Kuha ka ng tubig galing Jetmatic, Rodi. Galing Jetmatic, mga idol. Yan. Yan, konti lang pa, konti lang naman tayo. Lahat ng bagay dapat mahalaga kasi hindi na natin maririwan ng ating buhay. Kaya, oo, hindi mo maririwan yan. Kaya dapat, kaya kayo mabubulong na pupunta rito, napakaingay nila. Ako pinababayaan ko lang kasi nag-i-enjoy sila eh.
Nag-e-enjoy nga.
Ito, pates, Rufina, pates, baka naman.
Baka
Yan.
Yan, no? Baka naman, gusto nyo magpaano, idol, para makatulong sa mga... Ako, para sa akin, hindi na eh. Yung mga ibang tao na lang eh.
Mm-mm.
Kung ako eh, tignan nyo ang ginagawa ko araw-araw. Sabi nga ng Panginoon, magpakain ka ng kamukha mong tao para mo na akong pinakain.
Ayun.
Ma mahalin mo yung kamukha mong tao para mo na akong minahal. Ganun eh.
Ay, kasanting na ning kain niya ning apa.
Kaya yung mga basher na nagbaba, kaya yung nagbaba sa akin, mga kaibigan ko kayo, hindi ko kayo kaaway.
Mm-hmm.
Good morning po. Oh, ganda naman, nagmamanti-mantika oh. Ayan, patikim natin, idol. Oh. Tikman mo nga, kumalat oh, matabang.
Wow!
Kainin mo na, oh, tikman mo.
Ay!
Nakabidyo ka, ayan. Oh. Oh, tignan mo, dalawang, dalawang ano, may lupstick ka pa dahil namumula yung ano.
Mm! Sarap!
Oh. Ganda na. Bago luto, mga idol. May itlog na buro. Nandito si Belbel ko. Video mo, Bel. Bel, video mo.
Yan yung talaga.
Video mo.
Totoo man po nandun. Eh, ako isip ang kakilala yun ko.
Okay mo. Bel, oh, tignan mo naman ang mga...
Ay, sarap.
Tignan mo, Rudy Boy, oh. Papakain natin, patikim natin kay Belbel. Ano, ito kaibigan ni Missus Saka si Boss uh, Roma, uh, Roman.
<laughs> Roman po.
Ayan, tignan mo naman, Bel, yung nagmamanti-mantika niya.
Wow, sarap.
O, tignan mo muna.
Mm. Dito po kayo bumili ng napakasarap na itlog na maalat.
Itlog na ma manyaman, manyaman.
Ebong buro in Kapampangan.
Ebon Buro.
Ayan.
Manyaman, manyaman eh. Itlog na buro yan. Itlog na maalat, pampalinamnam. Pasustansya lahat yan eh. Yung itlog naman na maalat, ano naman ang binibigay niyang sustansya sa katawan? Ah, protein, ano, yan, protein.
Protein pa rin po.
Basta pinabaw, oh, na, gaya ng buro, may protein din yan.
Yung itlog.
Binibigay, huwag lang madalas. Yan po. No, ano, bulang-lang. Lalagay tayo ng dahon ng, lalagay pa natin mal, dahon ng malunggay nito, napakasarap. Konti lang linagay kong patis kasi mayroon na tayong itlog na mahalat. Kahit na yun lang, pero hindi naman mahalat eh.
Hindi naman po maalat yung itlog eh.
Pero ako kasi pag nagluluto ako, ayoko yung mahalat. Di baling magpapatis ka pagka matabang, walang problema. Pwede, pero pagka sobrang alat na, yung binigay ko ata kay Boss Arnel, eh, napasobra yung alat ng dapat kasi hindi, yung itlog, hindi na linagyan ng asin ni tita, linagyan pa pala ng asin eh. Kasi sakto lang yung timpla ko eh. Boss Arnel, yung binadala, dinala ko sa yung ano, uh, salsyadong kamatis na dalag.
Wow, sarap nun. Sarap.
Lagyan ng tinapang isa, yan, no? Para malasa.
Anong tawag sa Tagalog nito?
Ano yun? Malunggay ay ay tinapaitan eh.
Oh. May tinapang isa. Yan. May itlog na mahalat yan. Pang-asukal. Yan. Asukal. Yan. Pampa... Pampa, ano? Pampatamis ng konti. Mga asukal. Napakanyaman yan. Maglaban-laban yung alat ng itlog, saka yung gulay, at saka yung tinapa. Wala na kasi tayong J B Bagong, ano? Ayan, tinapa. Oh. Oh, tikman mo muna kung ano lasa.
Ay, sangkapan. Oh, wow. Oy.
Sarap!
Sarap.
Yeah!
Sarap.
Sarap!
Yay.
Yung pinaka, ano ng tinapa, mga idol, pwede na natin tanggalin yan, yan, oh. Yan, oh. Ito daw tumikim ni pare ko, eh.
Gabi ya, kaya ko ah.
Mainit pa rin! Mainit pare.
Ah, maraming maraming salamat po sa umaga ito na ipinagkaloob po ninyo sa amin. Ah, linisin niyo po ang bawat isa sa aming mga kasalanan na maging karapat-dapat po sa inyong harapan. Ah, maraming maraming salamat po, Panginoon, ah, sa biyaya na ipinagkaloob niyo sa amin sa araw na ito at maging kalakasan po sa pangangatawan ng bawat isa sa amin. Maraming maraming salamat din po sa buhay ni Idol TikTok at sa kanyang pamilya na walang sawa po na ah, nagbibigay at nag-share ng kanilang mga blessing. Patuloy po niyo silang i-bless, oh Lord, ng um, mas marami pa pong taong kanilang mapaglingkuran at uh, ma-share po ang kanilang mga biyaya. Ang lahat pong ito ay aming samot dalangin sa pangalan ng aming Diyos na makapangyarihan sa lahat. In Jesus' name we pray. Amen.
Amen. What a pray. Kunin mo yung dede. Kain na po. Kunin mo lahat sila, Rode. Rode, kunin mo lahat sila sila. Hanggang doon. Patapos okay mo na muna.
Hello, Rudy!
Mga anak po, mga anak.
Ryan! Alala, alala niyo itong Kenny. Shout out po, ayan, ha. Kahit eh, ayan, ha.
Hello po!
Galing para, galing ng Canada at saka Chicago.
Idol, idol. Good morning. Chicago. Chicago.
Idol, thank you, ha. Ito, galing ano. Saan kayo?
Salamat po.
Saan kayo galing? Ah? U S, U S, uh, taga, ito po, taga saan?
Los Angeles. Los Angeles. Candaba.
Dol?
Maragondon.
<laughs> Ayan, oh.
Thank you, Idol.
Yan, may talapia, may buro, may gulay.
Shout, shout out po sa Hawaii, sa Georgia, sa Melbourne, Australia. Kay kay Balong, yung malaki ang butas ng tenga.
Ah, may buro.
Shout out kay Kalira.
Ah, idol natin yan. Yan, oh.
Thank you po, thank you, Idol.
Salamat, ah.
Thank you po, Idol. From Mabalacat daw.
Daw, Mabalacat, yan, oh. Ito yung uh, maingay kaninang umaga.
Ah, saan, idol?
San Jose, California.
Ah, San Jose, Cali. Ah, ito.
Idol, ang sarap!
Salamat doon sa bigay mo, idol. Ang pogi, oh.
Idol, ang sarap! Ang sarap ng luto mo, Idol.
Thank you, ah. Ito.
Lumakang kayo, matuloy.
Ta taga, taga saan?
Ay,
From Sydney, Australia.
Ayan po, ah. Ay, si idol ko, taga saan, idol?
San Jose po, City of San Fernando, hello po.
Urdaneta, Pangasinan sa Urdaneta.
Sa ano po, sa Labit proper po.
Oh, ayan. Salamat ay. Pasok kayo doon, kayo, kayo.
Sige po.
Maraming talapit tsaka buro.
Thank you po.
<laughs>